Alaga akong ibon, no? Alaga ibon namin ni Edgar yan. You know, may guring ang ano, may guring kinakain niya. Ayan, oh. Ibon na sa Bisaya to, Gorion. Sa Manila, Gorian. Ayan namin nila, oh. Ayan, yung may guring na mga tira-tira sa ano. Ubos ka agad yan. So marami yan eh. Ayan sila, oh. Ayan ang Gorion. Ayan, alaga namin yan, oh. Ayan, oh. Hindi pa sila, eh, babalik-balikan na hanggang sa maubos yan. Ayan sila, oh. Ayan, Gorion.
Okay, mga BO.
Ayan, oh. Mga BO yan eh. Back order ba tawagin. Ayan. Marami yan eh. Ayan, oh. Ayan, yan ang pagkain nila doon, oh. Lumilipad sila kagad pag ano eh. Yan ang Gorion. Tawagin sa amin.